Hi guys! Ngayon ay magluluto tayo ng paco. Gagataan natin at hahaluan natin ng kalabasa at okra. Ito yung paco. Kalabasa at mayroon tayo ditong gata, kinayod na nyog. Meron tayong pritong isda, hibi, hipon yan na pinatuyo, at ang ating okra.
Ah! Nawawa naman ang Meng-Meng. Halika, halika. Kawawa naman ang Meng-Meng ko. Hmm. Come here, de. Come here. Come here inside. Come here inside. Come. Come here. Hmm, ang Meng-Meng ko, Meng-Meng ko, Meng-Meng ko. Ah, Meng-Meng. Andiyan na siya. Hmm. Ano, Meng-Meng? Ah, kakain tayo, Meng. Hmm. Hmm. <laughs> Wag na, kakain. Ah, ang gusto mo? Anong gusto mo? Sige, we will cook that. Oh, oh, oh. We will cook. Tingin dito, tingin dito. Tingin. Come, come. Oh. Hmm. Yan ang Meng-Meng. <laughs>
Ngayon ay magluluto na tayo guys. Mag-umpisa na tayo magluto. Yan ay pritong isda. Lagay ko na rin ng sibuyas, bawang at ang hibi. Medyo lutuin muna natin at ang gata at ito ilagay na natin ang okra. Magdagdag ng asin. Medyo lutuin muna natin guys ang okra kasi matigas yan eh. Ito guys, maglalagay na ako ng kalabasa kasi medyo luto na yung okra. Ang kalabasa kasi ay medyo madali din itong maluto. Kaya hindi sabay-sabay ang aking paglalagay ng mga gulay kasi ang okra ay matigas. Ito naman kalabasa ay medyo matagal-tagal din maluto.
At saka ko ilalagay ang pako. Kasi ang pako ay medyo madali lang maluto yan. Ayan guys, green na green ang aking nabiling pako. At malambot siya guys. Haluin ko lang ng haluin to para pantay ang pagluto niya, sabay-sabay. Napaka bango guys. Napakasarap talaga. Ayan guys, green ang kanyang gata. Sobrang sarap ng ating pako na may kalabasa at okra.